Katupa, alis ka na dyan. Hindi tao ang ating Panginoong Jesus. Tao ba yung bumubuhay ng patay? Well, katupa, no? Marami pong talata ang magpapatunay na tao nga ang Panginoong Jesus. At ang sabi mo dito, tao ba yung bumubuhay ng patay? Well, katupa, no? Ang ating Panginoong Kristo po, bilang tao sa likas na kalagayan, hindi po yan pangkaraniwang tao na katulad natin. Lahat po ay kayang gawin ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat si Kristo po ay pinagkalooban po yan ng tunay na Diyos ng kapangyarihan. Kaya sa ating Panginoong Kristo ay wala pong imposible. Well, katupa, no? Alamin natin kung tao o Diyos ba ang ating Panginoong Hesukristo. Well, katupa, ang talatang ito ang magpapatunay na si Kristo nga po ay tao. Well, ito po ang babasahin natin ibang talata sa Juan, versikulo singko, talatang twenty-seven. Ganito ang mababasa natin. Binigyan niya ang anak ng kapangyarihang humatol, sapagkat siya ang anak ng tao. Malinaw po yung talatang binasa natin, no? Sapagkat siya ang anak ng tao. Sino ba yung tinutukoy o binabanggit dito na anak ng tao? Walang iba po, kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat ayon dito sa binasa natin, binigyan niya ang anak ng kapangyarihang humatol. Sino po ba ang nagbigay? Ang Diyos. Ang Diyos po ang nagbigay ng kapangyarihang humatol, sapagkat siya ang anak ng tao. Sino po ba ang tinutukoy dito? Ang ating Panginoong Hesukristo po. Ito po ang magpapatunay na si Kristo nga po ay anak ng tao. Kaya siya po ay tao sa likas na kalagayan. Hindi po siya tao na katulad natin. Huwag po natin ikumpara yung sarili natin. Iba po si Kristo. Siya po ang taong hindi nagkakasala. Dahil si Kristo po ay mula sa Diyos. Ang tanong, bakit nga ba nakakabuhay ng patay ang ating Panginoong Hesukristo kung gayong tao naman siya? Ano ba yung kapangyarihan na ipinagkaloob sa ating Panginoong Hesukristo ng Diyos? Alamin natin muli dito sa Mateo twenty-eight, talatang eighteen. Ang sabi dito, kaibigan, lumapit sa kanila si Jesus at sinabi, ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. So, ang Panginoong Hesukristo po pala ay binigyan ng kapangyarihan mula sa langit at sa lupa. Kaya po, huwag po nating pagtakhan kahit tao sa likas na kalagayan ang ating Panginoong Hesukristo ay pinagkalooban po yan ng Ama, ng tunay na Diyos, ng kapangyarihan mula sa langit at sa lupa. Kaya wala pong imposible na siya ay kahit bumuhay ng patay. No? Sapagkat lahat po ng kapangyarihan ay uh, ipinagkaloob na po sa kanya ng Diyos. Ngunit ang tanong, katupa, no, kaibigan, alam ba ng ating Panginoong Hesukristo na siya ay uh, pinagkalooban lamang ng kapangyarihan ng tunay na Diyos? At ang tanong, sino ba ang tunay na Diyos ang nagkaloob sa kanya nito? Well, katupa, alamin muli natin dito sa Juan, versikulo trese, talatang tres. Ang sabi dito, kaibigan, alam ni Jesus na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kaniyang mga kamay. Siya ay galing sa Diyos at babalik sa Diyos. No? Napakalinaw po, katupa, no? Si Kristo po ay mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Ngunit sino po ba ang tinutukoy na Diyos? Alam ba ng Panginoong Hesukristo na siya'y pinagkalooban ng Diyos? Ang tanong, sino ba ang Diyos na yon? Ang sabi dito, alam ni Jesus na ibinigay na ng Ama. Sino ba yung Ama? Ito po ang nagkaloob sa kanya ng kapangyarihan, ang Panginoong Diyos o ang Ama. Ipinagkaloob po ng Diyos o ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kamay ng ating Panginoong Hesukristo. So kaya sa ating Panginoong Hesukristo po, huwag po natin pagtakhan talaga, no? Huwag po natin pagtakhan. Wala pong imposible sa ating Panginoong Hesukristo. So katupa, no, hanggang dito na lang tayo. Wala pong imposible sa ating Panginoong Hesukristo. Maging ang mga alagad po ng ating Panginoong Hesukristo ay pinagkalooban din po niya yan na bumuhay ng patay. So maraming maraming salamat po.